Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. Ipapakita ko po sa inyo ngayon kung ano yung mga sangkap sa ating tinatawag na langisan na pangpaswerte. Again, ang ipapakita ko po sa inyo ay yung pong pwede lang ipakita. Meron po mga sangkap ito na hindi pwedeng ipakita sa live o sa video, kaya hanggang dito po tayo. Okay, unahin po natin, hindi po nawawala yung sa loob po ng garapa. Meron po yung orasyon ng San David, pampaamo, panghalina, orasyon ng agila, pagtawag ng yaman ng sanlibutan, pangpaswerte, at meron din pong orasyon ng first 18, second 18, pagtatawag din po ng yaman sa mundo at pagtawag ng mga gabay. Yan po ang ating sangkap at andyan na din po yung pagbasbas para manatiling malakas yung ating depensa at pangpaswerte. At dahil depensa, meron pa rin po mutya ng lupa. Ito po ang tinatawag po na liklay na mainam po gamitin din po sa pangpaswerte at depensa. At hindi po nawawala ang bina dahil pangpaswerte, ang bina ay representasyon po sa ginto. Meron po tatlo, ang dalawang uring bina inilagay natin. Binang cemented rock, binang snowbear, at ito po ang tinatawag na copper gold o diamante, at tinatawag na quartz. Yan po ang sa lupa. Ang sa tubig naman po ang tinatawag po na bayoko o tinatawag naman po na litob, mutya ng litob kasi ito'y kusang gumagalaw o ginagamit po ng pampaamo, panghalina, balisong para kung gawa na hindi maganda ang ating panghanap buhay, babalik lang sa kanilang planong hindi maganda. At hindi po nawawala ang mutya ng apoy. Ito po ang pangil ng kidlat at saka tinatawag naman po na cremite o bulalakaw. Ayan, ito po ang sa hangin at gumalaw siya. Yan po, pinagsamang Shiba beads o haring kahoy at ang tinatawag na salindugok, pampaamo, panghalina. At hindi po nawawala ang sangkap natin, ang bahay, puyas, gumamela silis para po sa pangpaswerte at depensa, at gumamela silis na baging, baging na may krus, at ang tinatawag po na mangagaw o anunumpay. O isang uri ng kahoy na dumudugtong sa iba pang kahoy at sa iyong papalit. At sa mga dahon po, andyan po ang dahon ng Santa Ana, Igera, San Miguel at Kurutan, mga gagamit depensa at pangpaswerte, at bulaklak ng tanglad, bulaklak ng kawayan, at ang tinatawag na tagihumok. Yan po ang allowed po sa atin na pwedeng ipakita, kaya hanggang dyan po tayo. Yan po ipapasok po natin sa loob ng garapa. At again, isang mapagpalang panahon. Ito po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. Maraming salamat at hanggang sa muli po. Sana po ay mahiling ko sa inyo ang pag-like, share, subscribe po sa video natin ito. Maraming salamat po.